Ligo kay tungod na may vitamins, napay naghuwat nga kanang marites nga silingan.
Oo, nya pag human ana kay patulugon pa na dayon nila ilang baby.
O, para makamadyong.
Diba, then, <laughs> Dili oy. Yung maghinlo na po dayon sa ilang mga tugkaran, di ba? Grabe gyud ang role sa ginikanan, especially sa tuang mga mama dol. Oo.
Non-stop ang ilang trabaho.
Non-stop Party music, oo.
<laughs> Party music.
<laughs> Non-stop gyud. And speaking of non-stop, kani gyud non-stop po niyang baba gyud oy. Kay ganiha gyud pod ni siya.
Lagi. Nanukad.
Nanukad.
Gikan pa sa Barangay Suarez.
Ay hastang grabe gyud iyang panukad kay practice ni siya sa iyang introduction.
Naisilingan diha nga kusog kay mangaway.
Oo, mo na ni siya. Oo, kanang mo Kanang mo ana sa tenisan niya dili magbayad bitaw og kanang oras.
Ay, dito, like dito.
Oh, siya na.
Magay mabuslot dihang bola na bola.
<laughs> Oh, basta ko magduwa mag-tennis diha, ayan ninyo ipalapos tong ko.
<laughs> Kuyawan.
Oy. <laughs> Oy, sige na ato nang i-welcome mga tuang makauban na po another classmate.
Classmate number 3, atong i-welcome atong paminawon ang sexy usa nga voice kining iyang kayang ipakita o ipadungog karon. Let's welcome Miss Legna. Hi Legna, nganong Legna imuhang name?
Gibali.
Ah, gibali. So gituwad ni siya. So kung gituwad siya, ang iyahang sakto nga name gyud kay Angel.
Angel.
Kung Angel ka, ngano naman ka sa yuta karon?
Angel na way pako.
Angel nga walay pako. O, tagahagay si Angel?
Taga Barangay Suarez.
Barangay Suarez. Usay gwapa nga naa diya sa inyong lugar, Jel?
Ay. <laughs> Nasa
Hoy, taga-abono na ka. <laughs> Kung naa kay bisita nga imong ilaag sa inyong barangay, Angel, ngano mang di man nimo ni asa nga lugar nimo siya unang dalhon? Ay, ka nice a place. Nindot siya. Pade, pade, pade.
Sagara mo magkuan magtambay kay 7-Eleven.
7-Eleven. <laughs> Sa na ng lugar, ang ano man ang kalas man nagkwarta ng tambayanan diha, ha? 7-Eleven. Sige, dayon, unsa may mong ipakaon si aha didto?
Ay. Kasi gusto ninyo na dito'y mga kuan kanang
Dan nag-promote.
<laughs> Ay, kamoy bahala uy.
Oh, si if mga to mag Barangay Suarez, pangitaa si Angel kay librehon mo niya og balot at bang sa 7-Eleven. Pwede, pwede. Uy Angel, i-shout out sa ang mga nanay nga naa silahang panimalay karon.
So, shout out diha sa inyo mga inahan sa kanunay panabang.
Sa may muhang tip ba, usay ma-share nimo, Jel, sa mga nanay para dili sila mabore, usahay kay kanang ilabit ang trabaho nga murag balik-balik na lang para di sila laayon? Unsa may tip ni Angel sa mga nanay?
Ako lang matip diha kay tagaig time inyong kagalingon diha kanang magpasalon.
Duh, <laughs> sana all. Everyday magpasalon.
Labaw na makakuha nag 4 piece.
Ala.
Ay!
Hello ba? Bantay gid sa gobyerno ha.
Char lang, char. <laughs> Oy.
Tinuod na no na man nga pag makadawat ng 4 piece kit, ang buhok mo tulid na dayon. Pati ang liog mo tulid, di na muling utangan na.
Di na Na stiff neck.
Pastilan. Oh, tagaag time ang ilahang kaugalingon. Dapat i-pamper nila ilahang kaugalingon. Mag-diapers. <laughs> Sa paila, Angel.
Kaning kung mahimo mag-zumba para ma-refresh ang mga panghunahuna.
Mag-zumba para na physical activity. Lahi po tong zumba guys sa lingan.
<laughs>
Mag-zumba unsa pa gid, Jel?
Kaning dili makapuyon sa mga anak, dapat magpahiubos ra pod.
Magpahiubos. Bahala gihimo ng helper sa mga anak, ana. Ayaw gid mong sugot, ana. Ayaw. <laughs> Dapat ang mga bata na ganun ka ng trabaho nga himuon every day. Dili pwede ang inahan rin nagluto, naghugas. Ikaw, Jel, if naa na kay anak buhon-puhon, Jel, unsa nga task imong ipang-assign sa ilaha man?
By scheduling man.
Scheduling, oh, dapat i-print des portahan sa CR.
<laughs>
Nga si Monday, si magulang.
Ikay magluto, ikay magkuan laba sa inyong mga kagalingong mga sanina.
Kana para matrain ng mga bata, no? 1 year old pa lang, palabho na. Okay ra?
<laughs> Nana sa mga sa buot.
Okay ra? Ha?
Nana sa buot ang mga sakto nagpamuot.
Ah, kanang sakto nagpamuot. Pero ang uban lagi 30 anyos, wag yapoy buot.
Ay, <laughs> lahi naman na.
Ha? Are you one of them?
Ay.
<laughs> Sige, shout out imuhang nanay diya sa inyong lugar, Jel.
Shout out sa kong inahan diha na grabe ka kugihan.
Wow, ang baon na diha.
Ay.
Ma'am.
<laughs>
Naa siya yung mga friends pod. Diba? Imo mga silingan diya nga mga nanay pod.
Ako mga igagaw, akong mga ante, si Kagawad P. Aquino. And sa akong mga pagumangko ng mga grabe kasipat.
Ah, man naliwat sila.
<laughs> Mahimo sa ako kay <laughs> Mar
<laughs> Ang haba nun ha. Yun lang. Na kay gusto i-shout out nga special someone Or somebody nga nahimo nimong inspiration.
Ay, wala. Ay, sa akong papa na lang kay birthday niya karon.
Uy, happy birthday! Ang sa name ni Father?
Alden A. Herrero.
Alvin Alden.
Alden. Oo.
Uy, Sir Alden Herrero of Barangay Suarez. Happy birthday, sir! Sa man imong message si mong Papa B?
Ay, pa happy birthday. Aw, unsa may panawagan?
Oh.
Background daw.
Ah, sige, sige.
Ay,
Sorry, sorry, sorry. Tagaan ka na mog time kay basin na imo mi tagaan og time pod nga makakuan.
Pangalan.
Sige. Larga na, Jel, sa imong message sa imuhang papa.
Ah, happy birthday sa akong papa. Salamat. <laughs> Bita, salamat sa pag-atiman na daw kay karon na ko ang panahon kay siya man gud naibilin sa mo kay akong mama ang provider man gud, then akong papa ang nag-atiman jud sa mo.
So naa siya karon sa inyong balay?
Yes po.
Imong mama?
Akong papa.
Imong papa. Ari siya go work di ay?
Ah, before kay abroad ni siya.
Imong mama?
Akong papa.
Ay, imong papa. Oh, sorry, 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 sorry.
<laughs> Ah, then karon kay senior naman.
Ang imong mama?
Akong papa.
Ay, imong papa.
<laughs> Ah, mora to. Salamat sa pag-atiman.
Mora to siya. Oy.
Tagaan daw siya taas pa na kinabuhi sa Ginoo.
Amen. Ang imong papa?
Oo, akong papa ug mama.
Ay, imong papa.
Ginikanan.
<laughs> So, cookie siya. <laughs> Thank you very much, Angel. Oo, muna siya ito mga guwapa ug mga bright nga mga intern from MSU IIT.
Ah, akong mama.
Ang sa oras ang kaon daw, Jel, ingon si Sugar Dolly ay.
Uy, grabe siya nga nag-text ba niya papa diri unya anhin niya mo diri panihapon ha.
Uy!
Oh, grabe.
Ulawon ba gid may 5 o'clock?
Wah. Siya lahos niya mo diri. Ay nagsaba ni Angel nga gipaanhita mo da.
Kuyawan. Di, lahos mo din eh. Alam mo again ang balay nga mga way.
<laughs> Uy, love, love, love lang sa mga silingan, no?
Love, love,
Oo, shout out sa tanan nato mga kasilinganan diha bisan ahaman mo karon na minaw sa Wild FM.
Thank you.
Daghan kaayong salamat.